Hi guys! Welcome pa rin sa aking vlog dito sa Turkey. Siyempre, yung mga binablog ko naman talaga tungkol sa trabaho ko, sa buhay ko dito sa Turkey, at sa mga lugar dito sa Turkey. Alam nyo naman guys na ang lugar dito sa Turkey ay sobrang ganda. Marami po talaga yung mga lugar dito na hindi ko pa napupuntahan na sobrang ganda talaga. Siyempre, yung trabaho din, okay naman ako compared ko talaga sa mga ibang bansa na napuntahan ko. Base sa mga experience ko talaga, mas okay po talaga yung Turkey sa akin. Tapos, syempre, unang-una, yung mga nagtatanong din sa vlog ko, syempre, unang-una, kung gusto nyo talagang mag-apply dito sa Turkey, so, kailangan nyo talagang magpasa ng video introduction. Pagkatapos, kapag nagustuhan ng amo yung inyong mga video introduction, magkakaroon po kayo ng face-to-face interview sa mga amo, kasama din yung agency. So, tatanungin ka ng amo about sa mga experience mo din galing po sa ibang bansa. Kapag yung experience mo po ay galing po ng Pinas, hindi po credit yun. Yung mga hinahanap talaga nila na mga experience ay galing po sa mga experience natin sa ibang bansa po talaga. Ngayon, gusto ko din sabihin na hindi na po talaga pwede ang edad na nakalagpas na po ng 40. Hanggang 40 lang po talaga ang tinatanggap dito sa Turkey. So, kapag naka 41 ka na, pasensya na po talaga, hindi na po pwede sa agency ko. So, try nyo din pong hanapin yung mga ibang agency na tumatanggap niyan. Kung posible naman na tatanggapin kayo, so itry nyo din pong applyan papunta ng Turkey. As long na yung agency nyo is legit naman, wala naman po yung problema. Pero ngayon guys, wala na pong processing fee at placement fee sa pag-apply dito sa Turkey. Ngayon, kung may agent ka, syempre, katulad sa akin, nag-a-agent. So, kung may agent ka, yung babayaran mo lang po ay yung medical mo, agent fee at yung visa. Yan po yung tatlo yung babayaran mo kung mag-a-apply ka. Kasi ako yung tumutulong na maano ka, ma-refer ka sa agency. Ngayon, kung gusto mo naman pumunta ng agency, wala din naman pong problema. Pwede ka pong mag-apply sa agency. Pero yung iba kasi gusto na mas okay kapag may agent kasi may matatanungan sila agad. Yung mga ibang nag-a-apply, mas gusto nila na may agent nga sila kasi anytime na may mga problema sila, pwede nilang ma-message or matawagan yung mga agent.
Yung iba, diretso naman sa agency. So, yun nga lang, kapag busy syempre yung agency, so hindi ka agad-agad ma-replyan. So, ayan nga guys, gusto kong sabihin sa inyo, ayan, yung pinaka-importante talaga na unahin ninyo kapag na-hire na talaga kayo ng amo is itong pangbayad ninyo sa embassy na 135 USD. So, dollar po. Kapag pumunta po kayo ng embassy, ng Turkish Embassy, dapat insakto po talaga na 135 USD yung dadalhin nyo doon. Hindi po sobra. Kumbaga, kailangan pa bang i-change ng embassy yung inyong pera. So, wag po magdala ng sobra po sa 135. So, dapat insakto po siya na 135 USD yung dadalhin nyo doon sa embassy. Tapos, diretso-diretso na kasi yan guys. Kapag nag-embassy na kayo, magme-medical na kayo agad. Ngayon sa medical, kung wala naman po kayo mga problema sa katawan nyo, so hindi na kayo magbabayad ng extra na pera. So, ayan po. Tapos, habang nag-a-apply kayo, for example guys, nag-a-apply kayo ng agency, dapat kumpletuhin nyo din yung mga requirements nyo para hindi din po kayo mahihirapan. So, lalo na po yung info sheet or yung mga NBI kasi kailangan minsan dyan mag-a-appointment ka, so kaya natatagalan. So, dapat habang wala kayo or hindi pa kayo busy, kumpletuhin po yung mga requirements para hindi kayo mahirapan sa pagpasa sa agency guys. So, ayan. Sa mga gusto po talagang mag-apply, bago nyo po ipasa yung video introduction nyo sa akin, dapat nakasuot po kayo ng white t-shirt. Tandaan nyo guys, hindi po pwede ibang kulay na damit. Dapat white t-shirt at yung background nyo sa likod ay dapat maliwanag din para maaliwalas po yung mukha ninyo tingnan. At syempre habang nagsasalita po kayo sa inyong video introduction, nakasmile kayo kasi number one talaga na factor na magugustuhan kayo ng amo is yung mukha ninyo nakasmile at maaliwalas. Dapat yung background nyo din hindi siya maingay. So, or hindi madilim po yung inyong background. Dapat maliwanag po yung pagkuha nyo ng picture, lalo na yung inyong mga mukha. At tandaan guys, kapag napasa nyo na po yung video introduction sa akin, sabay ko na po yung ipinapasa dito sa agency sa Turkey kasama yung inyong diploma at inyong passport. So, bago nyo po isend sa akin yung inyong mga diploma at passport, download po muna kayo ng scanner sa inyong phone. Scan po yung diploma at passport, tapos isend po sa akin kasama din po ng information na sinend ko sa inyo. So, I-fill up nyo din po yon, tsaka ibalik sa akin. Tapos sabay ko na po yan ipapasa sa agency. Hindi po ako nagpapasa ng mga requirements ninyo pa isa-isa. Sabay po yan. Yung video, yung diploma, passport, at yung info na sinend ko sa inyo, yung apat na yan. So, ayan po guys. Sana naintindihan po ninyo sa kadami-dami pong mga nagme-message sa akin. Pasensya kung hindi ko talaga nababasa yung inyong mga message. At saka, ayan guys, kung napasa ko na po yung inyong mga video doon sa may-ari ng agency, please paki-open naman po ng inyong mga cellphone. Lagyan po ng tunog. Katulad ngayon, may isang applicant nga na hindi talaga narinig yung tawag ni ma'am at ako din, tinawagan ko din siya ilang beses. So, alam nyo naman guys, iba yung oras sa Pinas, iba din yung oras dito. So, hindi ko naman in-expect na may amo pala na nagkakagusto sa video niya. So, ngayon, kasi wala naman sinabi sa akin. So, ngayon, minessage ako na urgent daw yung amo na nagkagusto sa kanya, urgent siya na kausapin. Kaya, ay sabi ko naman sa may-ari ng agency, ma'am, tulog na po yan siguro kasi nga anong oras na doon sa Pilipinas. So, may mga ganyan pong sitwasyon talaga na nangyayari na may mga amo na kung ngayon nila sinabi na kausapin ka, ngayon ka talaga kakausapin. Kaya lagyan nyo po ng tunog yung inyong mga cellphone anytime na tumawag po yung may-ari ng agency. So, ayan guys, I hope na nakakatulong po yung aking video dito sa mga pangyayari dito sa Turkey bilang nanny, yung mga expectations nyo pagdating dito sa Turkey. So, ayan guys. So, maraming salamat sa inyong panonood palagi. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede lang po mag drop ng message dyan sa ibaba or sa chat box. At lastly guys, kung hindi nyo po ako makukontak dito sa aking YouTube channel, pwede nyo po akong kontakin sa Facebook account ko, sa Facebook page mismo. So, itong CC in Turkey. So, ilalagay ko po yung link sa ibaba at i-click nyo. So, para updated po kayo guys, paki-click, then paki-follow po sa aking page. Kasi kapag hindi ka po kasi naka-follow, hindi ko sinasabi na dapat mo akong i-follow. Yung ibig kong sabihin kasi kapag meron ka pong mga katanungan hindi ka naka-follow sa akin, hindi ka po updated sa aking mga live at sa aking mga post dyan sa Facebook. So, yung ginagawa ko kasi guys, nagla-live na lang ako para isang sagutan na lang.
Kung meron kayong mga katanungan, kasi kung paisa-isa talaga guys, grabe, sobrang hirap mag-reply na paisa-isa lahat kayo. Hindi lang kasi 10 yung nagme-message sa akin, sobrang dami po kayo, kaya hindi ko talaga kayang replyan yung inyong mga message. Kaya yung ginagawa ko talaga, nagla-live ako. Kaya kailangan mong maka-follow sa page ko para updated ka kung kailan ako nagla-live. Para kung marami ka man talagang katanungan, doon mo itatanong sa live ko para yung iba naman makakarinig sa mga sagot. So, yan lang po. At ayan guys, sinasabi ko pa rin, kapag nag-a-apply po kayo, lagi kayong handa guys na tawagan. Siyempre, yung katawan nyo, yung isip nyo, ihanda nyo yung mga sagot nyo sa amo, mga gastusin, para po hindi po kayo ma-stress masyado. So, mga expectations talaga yan kapag baguhan ka pa nga na nag-a-apply ulit papunta ng abroad. So, yan talaga yung mga normal na nangyayari. So, magsabay-sabay yan, minsan nasi-stress tayo. Kaya, pag nag-apply kayo guys, dapat naka-ready yung inyong utak. So, ayan. So, hanggang dito na lang po muna yung aking video. So, kung hindi nyo ako ma-contact dito, i-contactin nyo po ako sa aking Facebook page kasi more active po ako sa Facebook page ko, Sisi in Turkey. So, minsan binibigay ko doon yung aking WhatsApp number kung ready ka lang naman mag-apply dito sa Turkey. So, ayan lang po. Maraming salamat.